Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. "Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos," wika niya. "Sumasa iyo ang Panginoon. Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Paanong mangyayari ito, gayong ako'y dalaga?" tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth. Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan at ngayoy ika-6 na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos." Sumagot si Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi." At nilisan siya ng anghel. Pagsasadiwa. Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. Sa tradisyon ng mga Hudyo, walang sariling kalooban ang mga utusan. Ginagawa lamang nila kung ano ang iutos sa kanila. Sa pag-angkin ni Maria sa pahayag ng anghel, malaya niyang itinuturing ang sarili bilang utusan. Nagpasakop siya sa kalooban ng Diyos. Tinanggap niya ang kalooban ng Diyos bilang sariling kalooban. Ipinagkaisa niya ang sariling paghahangad sa paghahangad ng Diyos. Mapagmalay niyang tinanggap ang balita ng anghel at aktibong nakipagtulungan para maganap ang lahat. Sa kanyang pagpapakita sa Guadalupe, Mexico, noong ika-16 na siglo kay San Juan Diego, naroon pa rin ang kanyang aktibong pagtulong para maisulong ang plano ng kaligtasan.
Sa anyo ng isang prinsesang Aztec na nagdadalang tao, naging tunay siyang inang nagmamahal ng walang pasubali at nagkakanlong sa mga nangangailangan. Ang kanyang kahangahangang imahen na hindi kayang iguhit ng pinakamagagaling na pintor ay hindi maitatangging pruweba na nagkakaisa ang Diyos at ang mahal na Birheng Maria sa patuloy na pagkilos sa kasaysayan ng mundo para maligtas ang lahat.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.